Hi mga friends! So ngayon ay gagawa tayo ng sample computation sa Pag-ibig 2. So may mga nag-request kasi. So magkano daw yung hulog, yung magiging total pera nila kapag naghulog sila ng 100,000. Pag naghulog ka one time hulog ng 100,000 sa unang taon, so nilagay ko dito ha, naghulog ka ng 100,000 sa year 2024. Tapos, ang interest rate ay 6% lang. Tas compounding savings. So, meaning hindi tayo mag-pay out ng dividend. And then, investment year end is 5 years term. So, ito yung magiging sample computation mo. So, sa 6% is 6,000 sa first year. Sa susunod naman, 6,360. Nadadagdagan yan kasi compounding savings ang Pag-ibig 2. So, ang magiging total money mo na sa 6% interest is 133,822. So, imagine, kumita ka ng 33,000 sa loob lamang ng 5 taon na hindi natin kikitain yan sa bangko. So, kung gagawin ko namang 7%, magiging 140,255. So, just to give you an idea, itong ginagawa kong video na to. Pero kung gagawin ko 6.5, ayan, 137,000. So, ako, ano lang, ginagawa ko lang 6%. Pero si Pag-ibig naman, matataas naman yung Pag-ibig 2 rates niya. Ito oh, yung from 2017 to 2021. Yan yung mga naging interest niya. So, 2021, 6% lang, maliit. Kasi siguro dahil pandemic. Pero ayan, sa 6%, malaki na rin yung ating kikitain. So, yun lang guys, and I hope na makatulong itong video na to at ma-inspire kayo na mag-save sa Pag-ibig 2, and sana wag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel at makatulong sana kayo sa dream ko na at least maka 1,000 subscribers. Kung yung iba 100,000, ako 1,000 subscribers, okay lang sa akin. Thank you. God bless.